Dahil nagkaubusan, naluto ng maigi yung ano?
Ano kuya?
Ha? Yung longganisa? Kay Leo ito.
Oo kuya.
Ha?
Pinakuluan ko muna sa tubig mainit.
Ayan na, isang magandang buhay mga farmer. Ubos ang ulam. Na problema tayo. Uy, thank you pala. Ayan, meron po tayong gift. Thank you. From Robin and Angel, Angelique and family. Ayan. Thank you po. Anong ulam namin? Ito, dahil nagkaubusan, naluto ng maigi yung ano?
Ano kuya?
Ha? Yung longganisa? Kay Leo ito.
Oo kuya.
Ha?
Pinakuluan ko muna sa tubig mainit.
Oh. Anong ginagawa mo, boy?
Sausawan.
Ha?
Sausawan.
Sausawan. Talaga, ah. Oh, ito, ano to? Sama mo na ito. Ano ba to?
Sisig kuya.
Science yan. Asuka, asin, ano yan?
Para sa...
Suka, asukal? Asin.
So, asin kuya?
Asin. Sili.
Meron na ako.
Ayun. Titikman natin to. Masarap daw to ah. Bawang. Kulang. Asukal. Di na.
Paminta ko. Hindi na.
Ah, paminta. Sige, lagyan mo pa.
Kunti lang ako.
Ayun, kakain na po kami at uh, gutom na ang mga tropa, Pip. Ubos din, pati sisig.
Adero kuya, pasil.
So, ang kulang, ah... uh, shout out pala kay Jomar Arellano. Shout out. Ang tip ngayon ay six thousand, di ka na bumalik. <laughs> Rambo! Yan, mga tana!
Ba, mga na ba?
Kong! Okay naman yung big kanin, ano? Ano yan, hindi siya dinorado, pero pangalawang klase kasi nagkakaubusan ng dinorado ngayon.
Mahirap na ano.
Ha?
Medyo mahirap tubigan, di katulad nung ano.
Pero okay naman.
Sarap din eh.
Masarap siya. Si Papa Yam, oh, nagmerienda rito. Nagmerienda. Ha? Merienda yan o lunch, Papa Yam? Ha? Lunch pa to? Alas kwatro?
Merienda.
Ha?
Nag-lunch na siya, merienda.
Ah, oh, merienda daw.
Tita Mabalacat tsaka Angeles ni.
Ah, bagay, bihira lang. Bihira lang naman po. Lechon pa rin naman. Ayan, sinigang po ang ulam namin. Tapos yung ano.
Wala tita, lagi ko na.
Ah.
Mabalacat daw kami. Angeles.
Hmm. Tapos ito, may dalawa pang ano, mga lechonero. Ayan, kumain na rin. Eto, pick up o deliver? Pick up siguro ito. Wala na, tapos na po yung delivery natin. May mga ano pa yan, may mga anong oras ba to? Alas singko pa ata to. Alas singko to? Patayan na, pahinga lang ng konti. Ah. Walang lechon, iiyak ka pagka marami. <laughs> Ah, yun pala mga ka-farmer, mag-a-announce pala ako. Si Mang Boy pala, ano na, nag, uh, nagpahinga na po siya mga ka-farmer. Ah, kailan lang po nalaman din. Pero namatay po ata si Mang Boy uh, November first week, parang ganon. Ayun, nakakamiss din. Naging parte din ng lechonan yun. So, ayun, nagka-hepatitis po yata. So, bumigay yung atay. Kalungkot naman. Parang kailan lang nag-chat sila na kung kung busy, December, baka pwedeng sumingit, parang ganon. Nakaano din sila dito ilang buwan. Tapos nakausap ko si... Naputol pala yung aking sinasabi kanina. Ayan. Ah, di ko napansin, wala na tayong battery. So, ayan. Tuloy natin yung kay tungkol po kay Mang Boy, ano. Si Mang Jun ang nakausap ko. Actually, si Jomar lang ang nagsabi sa akin. Naka-friend niya kasi si Mark, yung tumulong din dito na apo niya. So, ayan. Condolence na lang po sa family. Late ko na din nalaman. Tapos, ayan, yung ating uh, huli, huli, oh. Huli si Papa Yam, nag-coke. <laughs> So, ayun, eh, iniisip ko po dito mga farmer yung ating kitchen. Para hindi naman po masacrifice gaano yung kainan. Ay baka dito na lang po, isang malaki na lang. Then yung grill station ay <clears throat> kadugtong na, katabi. Kumbaga may separate siyang pintuan palabas. At bahala na kung anong magiging design. Pero gusto ko yung kitchen mismo sarado. Pero yung grill station open siya. So, para umuusok-usok na gano'n. Aamoy ng mga ano. Ayan. <laughs> Parang magkakapatid lang tong mga to. So ayan, ah. <clears throat> Gaya na sinabi ko kanina sa vlog mga farmer, ako po'y natutuwa kasi yung ating playground ay success. Gamit na gamit. Marami po ang natutuwa. Pati mga matatanda na andyan din nakikigulo. Ah, ayos. Hmm. Kubo update. Wala na yung uh, <laughs> wala na yung paniki. Pero kung tayo po ay maglalagay doon, mas malaki-laki pa dito. Mas malaki dito. Same din ang pagkaka ano niyan. Medyo malaki po dito siguro. Mahahaba ng kaunti lang naman. Kaunti. Then, lamesa na ilalagay natin. Kapag lagay tayo ng ilang uh, anim na slab, pwede na siguro yon. Table. Hmm. Maganda naman doon kasi gilid naman ang bundok. Diba? Kitang-kita mo naman yung bundok. Kumakain ka. <clears throat> Ayun yung plano ni Bebe kasi. Sabi niya nga, ang plano niya kasi lalagyan din din ng mga kubo-kubo. Pero sabi ko parang uh, pwede din naman siguro. Kaya lang nga, sayang yung space. Hana natin pag-usapan yan. Tapos meron palang tsinelas na naiwan dito nung ah, nakaraan. Kanino kaya yon? Sana pagbalik ay naandyan lang naman yon. Tinabi ni Bebe yon. So bukas pala, basketing na naman ang ating mga ibon. Ngayon pala, bukas ay Balagtas, Balaka, Bulacan mga ka-farmer ang bitaw. At excited na naman tayo. Sana ay makauwi ng mabilis. Ayun. Ano? <clears throat> Nakikita ko yung mga ibang lechonan. Nakapost na. Ang dami. Iwan na iwan tayo. <laughs> Puno. Puno na, no? Oo. Okay na tayo sa ganito. Mahirap naman yung ano. Pero minsan, lumalamang naman tayo sa kanila pag ordinary days naman. Lamang naman tayo. Ba, motor ni Dexter to? Hindi niya paiingayin yan? Bakong, magbabasket tayo. Papakain lang ako ng ano ha.
Basketing. Tinanong ko lang yung, uh, yung clocking. Kailangan pala ng I D number. So tatanong ko kay brother na I D number ko. So ayan, marami pong salamat sa mga pumunta. At ako po'y natutuwa dahil naubusan kami ng ulam. <laughs> Ganon talaga. Uh, at least may nahukay naman tayo sa freezer kanina. Ulam ni Chichi na tosino. Tsaka uh, dala ni Leo na longganisa. Oo. Nairaos. Konting sinigang, ayos na. Busog na ang tropa. Ito, kakain naman na sila ng mga leftover. Ayan, yung ating mga manok. Lapit na rin po yung katayin. Si Rowan ay may mga regalo sila. Galing po kay uh, Ate Annalyn Olopernes. Olopernes, ayan. Marami pong salamat, ate. Uh, thank you din pala. Ayun, sa mga nagbigay po ng tip para sa mga boys and girl. <laughs> Uy, may pa ata umuwi ah. Ayan, maraming maraming pong salamat. Maikli lang tayo. At alas kwatro na. Oh, ayan, thank you po. At see you tomorrow, bukas. Mukhang busy na naman tayo, mga ka-farmer. Sana tuloy-tuloy na. Marami po ngayon ang mga bakasyonista, kaya sabi ko nga sa kanila, kay Ann, expect mo na marami ang halo-halo kasi ngayon marami po siyang bentang halo-halo. Last week, naubusan siya. Oh, imagine that. Sayang naman yung benta niya. Kasi sa kanya po yung halo-halo. So, sabi ko dagdagan mo yung preparation. Tapos sa uh, kami din, syempre. <laughs> Yung mga <laughs> gusto pong magpunta uh, at medyo marami kayo, uh, advice nyo na lang po kami para naka-prepare po kami.
Kagaya ngayon, bigla na naman. So, medyo kinulang tayo. Siguro more than ano, more than more than twelve o baka fifteen kilos pa siguro or mga ganon. Kasi may mga dumating po, wala na, hindi na inabutan. Sabihin mo ng tagi isang kilo din yon. Tapos may mga take out na lima, naging dalawa lang. Tapos yung ulo plus limang kilo, ulo na lang. Ano pa ba? So yun, marami, marami din po plus yung mga natanggihan pa. So yan, maraming maraming salamat at magandang buhay.